Isang taon na ang nakaraan mula nang salantain ng oil spill ang bayan ng Pola sa Oriental Mindoro dahil sa tumagas na langis mula sa lumubog na MT Princess Empress. Kamusta na kaya ang bayan ng Pola matapos ang naging oil spill? Si Rod Lagusad sa detalye.
February 28 noong nakaraang taon nang salantahin ng oil spill ang Pola Oriental, Mindoro. Tumagas ang langis mula sa lumubog na MT Princess Empress. Ayon sa bayan ng Pola, pumalo na sa higit 1 bilyong piso ang danyos ng oil spill. Bago nito, malaki ang ambag ng turismo sa ekonomiya ng LGU.
Kasi hindi kasi nakapangisda ang ating mangingisda, kasama na dito yung ating tourism damages, mangroves, kasama na ito lahat. First sanctuaries natin, na-damage kasi lahat ito. Hindi makapangitlog ang isda kasi syempre na-damage ang ating, anong tawag dito, mangrove.
Matapos ang isang taon, tuloy-tuloy pa rin ang pagsisikap para magbalik sigla ang turismo sa bayan. Kaugnay nito, sinusubukang ibalik ng lokal na pamahalaan ang turismo lalo't marami ang umaasa at makikinabang dito. Ngayon, pwede na ulit lumangoy sa dagat at bukas na ito sa iba't ibang water sports activities. Kasama sa nag-enjoy ang magkakaibigang ito na galing pa sa kabilang bayan ng Socorro.
Masaya po, masaya. Ano, di ba?
Opo, enjoy.
Sobra excited po. Sobra kasi first time po dito sa Pola nangyari itong rides na to. Kaya sobrang saya namin lahat. Goods po, goods.
Masaya po.
Sobra, sobra. So nakakaba, sobra.
Kasabay nito, itinutulak din ng bayan ang iba pang sports activity tulad ng beach volleyball at andyan ang isa sa mga volleyball team ng NCAA.
Sa observation ko man, okay naman siya, good for beach volley. Maganda naman yung ano niya, yung buhangin. So fit naman siya for this event, beach volleyball. Actually, ang requirement talaga is the sand. Kung okay yung sand, less yung mga sagabal like mga stones na maliliit, yung mga medyo matutulis na object. So okay naman tong ano, malinis naman siya.
Ngayong araw naman nakatakdang alisin ng Pola ang idineklarang state of calamity dahil sa oil spill. Ayon sa alkalde, ligtas na muli ang mangisda sa lugar.
Siyempre, meron, ramdam pa na rin naman natin. Kaya lang, siyempre, kailangan natin na ibangon ng Pola. Hindi pwedeng nakastock lang tayo. So, puwersa namin na linisin na mabuti ang aming dalampasigan. As you can see, sobrang linis ng dalampasigan. For almost 5 days or 6 days na kami na massive ang cleaning ng dalampasigan. So, safe na kami para paliguan ang aming dalampasigan. That's the reason why nag-open kami.
At sa muling pagbubukas, umaasa ang bayan na lalakas muli ang turismo, lalo na ngayong paparating na summer. Samantala, kasabay ng lifting ng state of emergency sa bayan, magbibigay din ng ayuda sa mga apektadong mga residente kabilang na ang mga mangingisda. Ito'y sa tulong ng DSWD, DENR at maging ang opisina ni Deputy Majority Leader Erwin Tulfo. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.